So we are back again mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So ngayon update natin yung ating background na aquarium, no? So dito nakalagay yung ating mga uh, glow tetra fish, no? So nasa twenty gallons to, uh, ang ganda ng background, di ba? So mga limestone talaga siya at talagang pinag-isipan ko to na, na ganito yung magiging background niya. Para may mga hiding place sila dito, no? Saying, yan, nakapatong-patong yan. Then may mga space yan dito sa mga, ayan, yung mga ere-ere. Pwede silang magtago dyan o pwede silang tumambay muna doon, no? Para mas, mas okay, no? Kasi pag yung napansin ko nung una, wala pang mga uh, bato dyan, eh, masyado silang crowded, no? Lahat kasi nasa labas sila. So ngayon, yung iba nandito sa labas na yan, ayan, yung iba naman nandun sa loob. So tingnan natin mabuti kung ano to yung mga binabanggit ko. So yung mga kapalikpik, no, eto, uh, pinokus ko na sa inyo mabuti para makita nyo kung ano ba yung mga binabanggit ko. So ito yung ating tank for Glowfish Tetra at nasa twenty gallons siya. At ayan, ang back, ayun nga, no, binanggit ko kanina, naglagay ako ng mga stone dyan para yan yung hiding place nila. Then meron tayong white sand. Tapos may mga palamuti tayo dyan, no, yung mga, mga, mga castle dyan at may mga stone na colored, no. Tapos meron tayong uh, air pump dyan. Then meron din tayo na wave maker, no. Yung wave maker, bihira ko lang gamitin yan pag nagwa-water change lang ako at tsaka ko siya binubuksan. And after a while, sasarado rin natin yan. So yun, no, yung glow tetra natin, uh, iba-ibang kulay yan at naglagay ako ng twenty pieces. So pero bala ko yan, magdadagdag pa ako ng another five pieces para sakto na thirty, no. Hindi naman crowded, okay naman siya. Nakikita ko naman nakakalangoy mabuti. Kasi nga, ang kagandahan nga na ito, yung ating nilagay na background ng mga bato-bato, uh, doon sila nagtatago yung iba, no? So nag-i-stay lang sila doon, hindi naman sila naglalangoy, naka-steady lang sila. Then the rest naman, nandito sila sa labas. So okay naman, nami-maintain naman natin. At so far so good. So siguro sa total ng nabili ko, isa pa lang, actually isa pa lang talaga yung namatay diyan. Pero paunti-unti. So by next, uh, next Sunday, uh, punta ulit kami ng Cartimar. Tapos siguro mga limang piraso ulit para thirty na, no? So mag-a-add lang tayo ng ibang colors para maging balance. Then okay na. Tapos other accessories siguro yung ilaw nito, no? So nakita ko temporary kasi yung ilaw na nilagay natin dito, kung mapapansin nyo. Yun lang, no? So ring light lang siya, tapos ayun. So low budget muna tayo, ring light lang yung nilagay natin dyan. Tapos yung balak natin, bumili tayo ng uh, L E D, L E D, L E D na kulay blue para napat, mas maganda, no, makita natin yung mga kulay na itong Glow Tetra. Kasi may nakita ako dyan nga sa Cartimar din, uh, blue yung lights nila. Ang ganda, no? Umiilaw talaga itong mga Glow Tetra. So, yun yung balak ko rin dyan, pero sa susunod yun, no? So, sa ngayon, titigan nyo muna to. Mga isda natin dito, nagagandahan. Yan, no? So, yan, no? Iba-ibang kulay, oh. Ang ganda nito. Yan. Mm. Ba? Simple lang yung ating setup, oh. Yan, ayun, nagtatago. Napansin nyo, di ba? Nandun sila, no? Hiding place nila yan. Ayun, doon sa may ilalim, meron din doon. Minsan, ayun, nandun sa gilid. Yung pa, nandun, ayun, di ba? Okay na okay yun, nandun sa taas. Ayan, iba-ibang place yan, no? Iba-ibang spot yan. Bahala na sila kung saan sila magiging komportable. So ngayon, lumabas sila, no? Feeling kasi nila, magpapakain tayo. So pag nag-ano tayo dyan, automatic na yan, uh, ma- tumataas na yan. Kaya gusto na nilang kumain. Pero kasi hindi ko sila pinapakain ng marami, no? Limited lang, ano? Tuwing umaga at sa gabi lang kasi nga nagwo-work tayo. Then sakto lang doon sa pagkain nila para mas maganda kasi tingnan yung isda natin na pag pinapakain natin, eh, ano sila, excited sila na kumain, no? So ibig sabihin hindi natin sila na-overfeed. Kumbaga kulang pa nga yung pinapakain natin. Kumbaga sakto lang para every time na magpapakain tayo, may enjoy natin na makita natin yung isda natin na kumain ng mabuti. So yun, yun ang pinakamaganda dun, eh, yung fish mo healthy. So saktong-sakto lang yung ating mga pakain dyan, no? So hindi tayo sumusobra para hindi tayo mamatayan. Then yung ating namang water change naman dito is every week, no? Every Sunday natin pinapalitan yon. Uh, thirty percent lang to, no? Hindi tayo nagpi fifty percent, thirty percent kasi medyo sensitive tong mga glowfish tetra natin. Baka mamaya eh, magkaroon pa ng problema at ma-dead slot to, no? So iniiwasan natin yon. So yun ang update natin para dito sa ating isang fish tank na to na twenty gallons. Dito nakalagay ang ating Glow Tetra fish at napakaganda, nag-i-enjoy ako at saktong-sakto. Talagang tamang-tama itong ating nilagay na decoration. So yun, no? So next video natin, papakita naman natin yung ating yan, no? So nandito naman yung ating arwana na golden, Australian golden arwana or yung Jardini, no? So nandito siya sa fifty gallons. Sa tapansin nyo, eh nasa, nilipat ko na rin siya, no? So nandito na siya sa isang tank natin. So yan rin naman yung pipicture natin sa susunod na ating vlog. Kaya abangan nyo, mga kapalikpik.
Yun, no, hanggang doon lang at dito na natin tatapusin natin vlog at doon sa mga subscriber natin o yung mga bago pa lang sa mga fish keeping, eh try nyo, baka may mga binabanggit dito na ako, may mga binabanggit din ako dito na pwede makatulong sa inyo sa pag-aalaga ng ating isda para may, oh, yun, ganda ng background ko. So yun mga kapalikpik, hanggang sa muli. Woo!